Dapat yung ano. Wala na talaga malambot.
Ito, malambot oh.
Hmm. Malambot yung ay, ipos-pos ito ma. Makabukol pa to.
Hello guys, good evening! Magandang gabi sa lahat. Ay, <laughs> ang dami kong mangga oh. Nag Di pa nakaluto ng haponan kaya magmangga-mangga muna.
Di ma, di ma, ano, di ma,
Ayan guys oh.
ma ano yung
Nilagay ko to sa sa ref kaya malamig na siya. Wala pang ano eh, wala pang nalutong haponan kaya magmangga-mangga muna tayo. Wala pang ulam.
Sipa ko yun.
Dito talaga ako mag, ano, magbalat ng mangga. Di ako marunong pa ganyan eh. Yung iba kasi ginaganyan oh. Di ako marunong. Yung iba, ang gagaling na magbalat eh. Ayan guys, pasensya na kayo. Bihira tayo na kapag ano, magpangita. Hindi na tayo gaano nag-upload ngayon. At saka di na tayo gaano nakapag-live. Dahil busy ang person. Ayan oh. Ayan oh, manibalang na siya guys oh. Para lang sa ano, para lang sa kamuti. Para lang sa kamuti. Nagre-reflect yung ano ko oh. Dito sa ano, sa salamin.
Hmm.
Kahit masakit yung dyan, kain ng mangga. Si ako kakaultag.
Sige reklamo, sakit daw yun siya niya. Tapos sige kain ng mangga.
Lagay mo na tayo ipikasin. Sa tiyan.
Ayun guys, ang dami. Nabili ko lang to kanina ng ano. Halagang isandaan. Halagang isandaan, no? Napakarami nito. Siguro na sa mga, hindi ko alam kung ilang kilo to. Kasi apat to na balot. Balot-balot siya yung plastic na ano. May na kita akong mga bata doon kanina naglalako. Hindi ko alam saan nila kinukuha to. Nadaanan ko lang sila. Pinabayaran sa akin ng isang daan kay pagmerienda lang daw nila. Wala daw silang pagmerienda. Kaya nagbinta lang ng mangga. Kaya tuwang-tuwa sila na binigyan ko ng isang daan eh. Kutsilyo ko, daming kalawang. Hmm. Nasugat nga ako kanina oh. Yun oh, sugat.
Ano,
Kakaganyan ko. Oh. Dumiritso. Bleed kasi to. Ayun oh. Bleed siya. Kaya napakatalim. Kunting ano lang. Delikado talaga. Napakanipis kasi nito. Kaya dahan-dahan lang. Hanap ako ng ano, yung medyo hinog-hinog na. Kasi ilalim eh. Kasi ilalim yung mga manibalang sa ilalim. Ayun oh, parang ganyan siya oh. Hindi siya hinog.
Masarap pag ano, bagong pitas. Ma malutong talaga siya. Pag bagong pitas.
Hindi ko yung ano niya parang itim.
Ayun o. Ito siya.
Ala!
Ayun o. Diba? Para na to siyang ano eh. Para na siyang papaya. Ito ay Indian mango.
Dapat di mo na bina...
Para na siyang papaya.
Dapat di mo na binilatan niya, binalatan, binilitan.
Binilitan.
<laughs>
Nice nga dyan. May, may nakikinig dyan oh.
Binalatan. Yung napili ko kanina, ganyan yan, oh. Yan, ganyan yung gusto ko eh.
Hindi naman masarap yung sobrang hinog.
Masarap kaya, eh. Bigay mo dyan sa anak mo, kay gusto niya yung ano eh.
Ayun oh, kinain niya kanina oh.
Gustong gusto niya yung dilaw eh. Gustong gusto niya yung ganyan kasi maano daw, malambot.
Ako din, gusto gusto ko din. Kaya lang, para na kasi yung papaya.
Nabugbog siguro yan. Ang galing niyan. Kasi hindi siya maasim, no?
Ano to eh. Yung puno niya hindi pa gaano pinaglihian.
Hmm?
Ganon daw kasi ang mangga pag hindi pinaglihian. Hindi siya maasim, pero pag pinaglihian na daw, aasim na daw siya. Pag ganyan ko kanina, oh, dumiretso yung blade sa
Kasi di ka nag-iingat.
ano ko.
Malaki ba yung sugat mo?
Pag ganyan oh.
Tingin ako?
Malaki. Ayun oh. Ayun oh, naiwa oh.
Oo. Oo nga. Hindi mo.
Lasang papaya.
Hmm.
Ayun. Parang isang papaya. Sobrang hinog. Hanap pa tayo. Ano? Malambot na rin. Ito, tsaka ito. Dalawa.
Pagod ako sa dami ko nilabhan ah, pero gusto ko pa rin mag ano, mag-ayos.
Hindi na ako makakain ng kanin nito. Busog na busog na ako. Ang dami ko na nakain. Mangga. Sobra na mo sa mangga. Tamis pa naman.
Ay, makulit ay.
Pag sa tindahan to binili, sa palengke, siguro di mo ito mabili ng tatlong daan. Ganito karami. Magkano kilo sa ano? Palengke ngayon. Magkano kilo yun sa ano? Binili mo dati sa palengke?
Ha?
Magkano yung kilo nan?
Ano? fifty.
fifty. O, tingnan mo.
forty.
Tingnan mo, fifty.
thirty. forty. Oh, fifty. forty.
Ay, ito siguro, hindi lang to sa limang kilo. Anim na kilo. Mukhang mga pitong kilo to.
Tapos ano na, malambot na siya. Mura lang naman yung bili talaga nila dyan sa mga ganyan. Kaya lang, binibenta nila ng mahal.
Siyempre, nagpapatubo na eh.
Abutan naman siya ng ano, hinog na hinog, oh.
Siyempre, ano pang kikitain? Naangkat lang din nila yun. Ito pala, kainin ko to.
Ang gusto kasi yung mga, gusto mo yumaman agad.
Hindi siya nakakasawa kainin. Hindi kasi siya maasim.
Walang kasim-asim. Para lang siyang kamote. Ito pa oh. Ito isa. Malambot na siya oh. Nabugbog yata to. Unahin na natin to. Parang nabugbog eh. Ay, uh, nibalang na rin. Ayun oh.
Ikaw ba naman malaglag ka dyan? Kahit hindi ka masalo ng maayos.
Nibalang pa rin siya. Okay naman pala siya. Patapos na yata yung mangga ngayon eh. Parang kaunti lang yung bintahan ng mga mangga ngayon. Kaya nga kanina nag ano yung mga bata, naglalako. Inubos ko na yung dala nilang ano, apat na supot, binibinta nila.
Alam mo, kahit patapos man yan o hindi,
Minsan lang tayo maka minsan lang tayo kakain ng mangga.
alam mo, kahit patapos man yan o hindi, mahal pa rin yung mangga.
O, pag sa palengke talaga, mahal talaga yan.
Kahit maraming mangga, ang mahal pa rin ng tinda.
Siyempre. Ayun, nabugbog nito siya. Oh. Kaya abutan to ng mga okay bukasan to, mag-iba na to siya. Kaya buti na nakain natin, oh. Ah. Parang bugbog yung ilalim. Parang naalog yung buto. Tama na to, ito na lang sa naubusin ko. Katatlo ako. Eh, yung kabila, okay naman siya. Oh. Hindi siya nabugbog yung kabila lang. Parang nadurog yung laman.
Yung kabila okay pa siya. Ay siguro pag-abutan to ng bukas, wala na.
Hmm. Ang sarap kaya ng tulog mo. Ang sarap ng tulog mo talaga. Hindi ka kasali, Mix. Parang yung sinasabihan mo, si Brownie yung sinasabihan ko. Hindi ikaw. Can mix it all the way. Can mix it all.
Ilagay ko lang ito sa sari para matagal siya maano, mahinog. Para may dukot-dukotin tayo ng mangga. Mangga nga walang kaasim-asim.
Na, kunin mo nga yung ano doon, na. Na. Kunin mo nga yung plastic doon sa likod ng ano. Likod ng pinto, yung lagayan ng basura.
Tamis. Ay, nakatatlo tayo. Tatlong buto. Tama na to. Karami na ako. Ayun, ang dami pa. Ilalagay ko lang to sa ano, sa ref para magtatagal man naman siya. Kasi hindi natin ito maubos agad. Pag nasa ref siya, matagal siyang mahinog. Eh, ayaw naman natin yung pahinugin. Mas masarap sa malutong siya eh. Maliba lang. Isa hinog na hinog. Kaya nga pinili ko muna yung mga hinog na hinog. Kasi pag magtagal, ayun, tulad nito, malambot-lambot oh. Pati ito, malambot-lambot oh. Ayan. Sino may gusto? Sino may gusto? Yung naglilihi. Kaya lang, ito maasim. Wala ang kaasim-asim na mangga na to. Ayan oh. Hindi ko man lang lasahan yung asim ng mangga. Para lang siyang ano, papaya. No comment. Bakit kaya? Haponan ko mangga lang. Nabusog na ako eh. Nabusog ako sa mangga. Nakatatlo ako. Eh, hindi ko pa pinapakain. May na yung signal ko.
Akin na yan, ha? Akin na ito.
Ayun guys, hanggang dito lang po tayo. Eh, mahina yung ating connection. Medyo naglo-loading siya. Oh. Marami pong salamat sa inyo guys. Babus. Ayun oh, nagwawala-wala yung connection ko. Okay. Maraming salamat po.